Topic po natin ngayon, medyo serious, yung mga kung meron kayong anak o teenager na nagre-rebelde. Diba? Yan ang pinakamahirap sa magulang. Pero huwag mag-alala, turo yan ng mga psychiatrist na pag tumanda sila, dapat babalik din sila sa magulang. Sabi nga pag teenager, nagiging hindi mo na sila anak matigas na ulo. Pero pag tumanda na sila, may asawa na sila, magiging anak mo ulit sila, babalik sila. So, bibigay natin yung mga dahilan bakit ito nangyayari, ba't nagre-rebelde teenager. At si Doc Lisa, siyempre, may mga tips ano magagawa ng nanay, mainly nanay at tatay din sa mga nagre-rebelding anak. Doc Lisa.
Yes, lahat tayong mga magulang nakakaranas pagdating ng teenager hanggang 20s ng ating mga anak. Naliligaw sila ng landas, mapababae, mapalalaki, hindi lang mga boys but also girls. Bilang ina, bilang magulang, bilang ama, hanapin natin ang dahilan bakit sila nagre-rebelde. May source yon, may pinanggagalingan yon. Kailangan nating humingi ng tulong, pwede sa guidance counselor ng inyong eskwelahan. Itanong nyo, ano ba yung background sa school? Baka nabubuli, baka may problem yung bata, may problem sa magulang or sa friends, hindi nila masabi. Dumadaan talaga ang ating mga kabataan sa ganyang stage, pero pagdating nila ng mga 25 to 30, bumabalik naman yan sa kanilang mga magulang. Tayong mga magulang, humingi tayo ng tulong sa guidance counselor, psychologist, at psychiatrist. Kasi pag hindi tayo humingi ng tulong, hindi natin maitutuwid ng landas yung anak natin. Kasi hindi sila susunod sa atin, mas makikinig sila. Kasi ang mga bata ngayon, mas makikinig sila sa mga expert. So alam nila sino yung expert. Tayong mga magulang, hindi yan ang tinapos natin. So bakit sila makikinig sa atin?
Yes, so talagang napakahirap tong problem na to. Baka kayo mismo, nung bata kayo, nagrebel din kayo. Tapos yung anak nyo ngayon. Siyempre, ang kinakatakot natin, pag nagrebelde edad 14, 15, hanggang 19 years old, pwedeng sumama sa ibang lalaki, ang pinaka-worry natin. Pwedeng mag-live-in, pwedeng mabuntis, pwedeng tumigil sa school. Kung lalaki, mapapasama sa masasama, baka magkaroon pa ng kaso, hindi mo masabi, sa droga, sa pulis, baka merong mga legal issues, mahirap. So,
Or hindi pumapasok sa school, yung simpleng ganon.
yes, napupunta sa masamang barkada. So, ano muna dahilan?
Merong medical reasons to eh. Number one, pwede pag teenager kasi nagbabago talaga hormone ng teenager. Diba pag lalaki, maraming testosterone. Pag teenager ka, gusto mo ano talaga, risk taker ka. Medyo wild talaga. Impulsive ang mga bata. Medyo apektado yung utak nila ng hormones nila eh. Gusto nila mag-isa, gusto nila independence, gusto ko freedom. Pangalawa, hindi pa nila sure yung identity nila, yung ugali nila. Siyempre, ano ba magiging values nila? Gusto ba nila maayos na values? Gusto ba nila yung kahit ano pwede? Ano lifestyle gusto nila? Nag-e-experiment yan. Kasi bata pa eh. Pwede nila gawin. Tama, mali. Lahat mahirap sila ipilit. Talagang gusto na rin nila magrebelde sa magulang. Kasi mula maliit hanggang malaki, sunod-sunuran sila sa magulang eh. So pag teenager na, aba, pwede na ako magsarili. Although wala silang pera, pero gusto nila magsarili. Isa pang reason, pwedeng peer pressure na yung mga barkada nila, nai-influence sila na ganito gagawin mo. Okay, gusto nila magkaroon ng control sa buhay nila. That's number 4. Number 5, pwedeng galit sa parents. Kasi siyempre yung parents, bawal ito, bawal lumabas, bawal gabi, magre-rebelde. Number 6, na influensya ng social media, ng advertisement na pwede pala lahat, di ba? So, very emotionally challenged sila, hindi pa mature yung brain, kulang pa sila sa experience, tsaka hindi nila naiisip na yung, ano, Doc Lisa, yung may consequence. O, pag nabuntis, paano na? O, di ba? Paano na ano yan? Papakasal, hihiwalay, ano ba mangyari? So, may mga consequence eh. So, pag bata, mahirap talaga. So, ano yung tips natin na magagawa ng parents oras na mapansin mo na nagsasarili na yung anak mo, mayroon na sariling buhay? Doc Lisa.
Yes, pag napansin nyo, nag-iiba yung anak nyo, kung mali yung dinadaanan niya or mali ang ginagawa niya, pwede nyo siyang i-remind. Anak, ang consequence nito, kapag nag-boyfriend ka, hindi ka makaka-focus sa pag-aaral mo. Kapag bigla ka ring nag-asawa, hindi ka na makakatapos sa pag-aaral mo, wala kang pera, maghihirap kayo, kailangan mo ng pera para buhayin ng isang pamilya. So, bigyan mo siya ng mangyayari, ipaliwanag mo kasi hindi pa matured yung isip nila, hindi pa ganun kalayo yung naiisip nila. Kaya dapat pinag-uusapan yan sa hapagkainan habang kumakain para mas close yung magulang tsaka yung bata. Tsaka titignan nyo, sino yung friends niya, sino yung boyfriend niya. Hindi naman kailangan sumunod kayo ng sumunod, pero maging parang spy kayo.
Alamin nyo sino yung mga circle of friends. Tsaka doon nyo malalaman kung pwede nga sa bahay nyo na sila iipon palagi, magbabarkadahan para nakikita nyo at namomonitor nyo.
So, mahirap talaga yan sa magulang. Walang tama. Okay yung kay Doc Lisa, binabantayan, chinecheck yung galaw o pinupuntahan. Pero pag nalaman ng anak nyo, nako, magwawala yan. Pag ginalaw mo yung kwarto niya, bawal ka pumasok sa kwarto niya. Bawal mo galawin yung notebook niya. Bawal mo ayusin. Meron silang mga sikreto. Kaya
Kaya ang word ko, spy.
bawal mag-spy. So, actually, pag magulang talaga, tiis eh. Babalansin mo yung pagbabantay, pagmamahal, eh pag hinayaan mo naman, mamaya mahuli tayo, di ba? Mahirap din. Ang mga ibang tips, dapat tuturuan nga na maging responsible, pero hindi naman makikinig sa atin madalas. Di ba? Wala na, sarado na tenga, naka-iPad na yan, naka-earplugs na. Kailangan may boundaries hanggang dito lang. Maganda nga yung tips mo, Doc Lisa. Eh. Dapat walang, sa mga mayayaman, dapat wala masyadong pera yung anak. 'Di ba? Kasi kung may pera, baka hindi na umuwi eh, 'di ba? At siyempre yung iba naman, magulang pinapalo o 'di ba? Bawal na ngayon ng mga namamalo o mga violence. Kahit nga sigaw at pagalit, nako. Habang buhay na papaalala sa iyo yan na, uy, sinabihan mo ako na ganito ah, 10 years ago, ay hindi mo naman maalala yon. Kaya yung init ng ulo ng magulang, na-stress tayo, sobra tayong stress, baka mamaya masabihan yung bata, wala na eh, mahirap eh. Okay? Minsan pwede mo gawin, ito isang strategy, parang good cop, bad cop eh. Diba sa magulang, isang stricto, isang maluwag, para medyo may pupuntahan yung bata. Pwede naman gano'n. Ano tingin mo, Doc Lisa?
Mas nakita ko po, by experience, better po yung medium strict. Hindi po pwedeng sobrang luwag, hindi rin pwedeng sobrang higpit. Doon nagre-rebelde pareho ang bata. So, nasa medium. Tapos, wag niyong ibibigay lahat ng regalo na gusto nila, kung ano lang po ang pangangailangan nila, lalong-lalo na sa pera. Yung tama lang, may pangkain, may pamasahe, huwag pong sosobra kasi pag sobra yan, kung ano-ano ang naiisip gawin. Tsaka turuan niyo po sila gumawa ng trabahong bahay at an early age kahit po mayaman kayo.
Other tips, ito magandang tips to. Be a role model. Actually, ito pinakamagandang tips eh. Sa mga magulang, nanay at tatay, gawin niyong maayos ang buhay niyo. Huwag kayong magsigawan, magmurahan, huwag kayong gumawa ng illegal, huwag kayong manloko ng tao kasi nanonood yung mga bata.
Kung anong ginagawa mo pag magulang alcoholic o smoker, gagaya yan. Pag magulang nagbabash, nag-i-scam, gagaya din yan. Kasi hindi nila alam na gagaya yan eh. Mas tumitingin sila sa galaw ng magulang, hindi sila nakikinig sa salita. Okay? May kasabihan, the apple does not fall far from the tree. Narinig niyo na ba yan? Alam niyo ba ibig sabihin ng adage na to? Ibig sabihin, kung may apple tree ka, may mansanas, pag nahulog yung apple, dyan lang yan sa tabi-tabi. Ano ibig sabihin nito? So kung kayo magulang, tayo magulang ang puno, kung tayo puno mabait, yung bunga na anak natin hindi lalayo. Kung magiging salbahe siya, medyo salbahe lang. Kasi matino kayo. Pero pag yung puno nyo salbahe, talagang may criminal something, o yung anak pwede maging criminal din, magagaya. Kaya nga the apple does not fall far from the tree. Responsibilidad ng magulang maging maayos, kalmado. Okay? Siyempre, offer support, understanding, trust. Napakahirap. Diba? At sa amin nga ni Doc Lisa, talagang dasal, dasal, dasal na lang talaga. Pinapasa Diyos mo na lang, dasal, dasal, dasal kasi napakahirap. Doc Lisa.
Yes, i-pray niyo po yung mga anak niyo. Tama si Doc Willie, with the help of God. Kasi pag hindi niyo sila ipinray sa guardian angel nila at sa Panginoon, maliligaw po sana sila ng landas. And isa pa yon, kailangan habang maliit yung anak nyo, bigyan nyo, tignan nyo ano yung strength niya. Gusto ba niya sports? Kasi kung sports, gawan nyo ng maaga pa, i-enroll nyo na siya sa sports na gusto niya. Kasi with that, mas nagiging trained yung bata. Mas nagiging straight yung path ng bata kasi may sinusundan siyang goal.
Kaya kayo mismo na mga may magulang na ngayon, nung bata kayo, rebelde ako. Ako, number one, rebelde ako. Me, number one. Ako, naglayas pa ako. Paano? Minsan kasi, ako naman, si Doc Willie, ba't matigas ulo? Minsan kasi, like ako, or yung mga bata, meron kang inis sa buhay eh. Meron kang inis, parang kulang ang nagagawa mo, hindi mo alam layunin mo sa buhay. Sa inis mo sa buhay, wala ka naman masigawan. Hindi mo na pwede awayin yung kapitbahay mo. So, gagawin ng bata, aawayin niya yung magulang niya. Kasi yun lang ang kaya namin awayin eh. Diba? Ang kaya lang naman awayin ng anak ang magulang nila. Kaya minsan tayo shock absorber. Minsan tayo nila nasisisi. Minsan nagtitiis. Minsan sinasabihan. Pero basically yung role model. Basta nandyan lang tayo. So expect nyo na pag teenager, patak ng 14, 15, Magla-lock na yan sa kwarto, mahirap mo na makausap. Hindi naman lahat ng mga bata dumadaan sa ganito, pero majority. Pero pag tumanda na sila, 25 to 30, pag may asawa na, may anak na, yan unti-unti makakaisip na dapat. Unti-unti babalik na sa'yo, aalagaan ka na ulit, <laughs> hihingi na ulit ng pera. Hindi naman, basically, babait naman sila. Ano lang mga bawal gawin? Ito mga bawal. Bawal masabihan ng masakit yung bata. Yung baka mamaya mamura, mapalo, wag na yon. Okay? Bawal din yung inis nating matatanda na magulang, yung galit natin sa mundo, wag natin ilabas sa kanila. Kung mainit ulo natin, magkulong na lang tayo sa kwarto, di ba? Wag na natin dagdagan yung problema nila ng problema natin. So, and basically, pray lang kasi sana maayos, sana hindi maayos, hindi natin alam. Meron naliligaw na landas at minsan talaga may batang tabingi. May batang kahit anong bait ng magulang, tumatabingi yung anak eh. May ganun talaga eh. So, sabi nga, pag maayos yung anak, talagang gift from God eh. So, magmahalan lang kayo mag-asawa, baka mamaya kayo na lang matitira at i-pray natin na maayos yung anak natin. Final words, Doc Lisa?
Yes, wag kakampihan. Pag mali ang ginawa ng anak, ipaliwanag sa kanila. Kahit tumanda pa sila.
Tsaka madalas yung mag-asawa mag-aaway, di ba? Ito dapat ginawa mo sa anak. Ito dapat sisihan.
Hindi. Dapat may strategy kayo.
Oo.
Important ang strategy. Isang good cop, isang bad cop. So yung nanay, kung siya yung taga palo, hindi naman palo, siya yung taga-disiplina, kailangan meron ding malalapitan yung bata, like yung tatay, para alam nyo pa ang ginagawa ng anak nyo.
O, tsaka syempre, bagong panahon ngayon, medyo iba na ugali ng bata ngayon. Diba? So, kailangan iniintindi natin. Okay? Saan po nakatulong to sa mga magulang? Marami tayong classmates sa problemang ganito. Hopefully, one day, malalampasan din natin at i-pray natin lahat ng nakikinig, magiging maayos, mabait, masunurin ang mga anak ninyo. God bless po.